Hello guys, mga una punta. Gahapon, Mega Sardines karon five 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 tuna lang malakas. <laughs> Yan guys. Mga una po mi guys, shout out bay. Yan oh, shout out. Taga asa ka bay?
Wall.
Taga Bohol, shout out sa mga taga Bohol diha. Yan. five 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 tuna na pud guys, tapos na Pepsi. Sabaw. Yun. Mga classmate na mo dito guys. So mga classmate, yung sa'yo.
Gamit dito mo. Tapos mo sila ako na eh.
Abriyan na tong five five tuna guys. Katol. Yun. Iba-ibang ulam, araw-araw iba-iba. Down to guys. Dari sa abroad. Uso dari chopstick guys, pero ang problema, di kita kabalo mo gamit. Hmm, gamit. Tikman na tong five five guys. Yun. Shout out dyan sa mga solid followers ni Amigong Bisaya Vlog. Yun. Sa mga kumakain dyan. Ano yung mga ulam natin mga guys? Hmm. Lami kayo. Okay guys, oh. Alugbati nga na unsay tawag ani? Medyo anghang. Hmm. Ano? Five five yan. Mga dalawang rice na naman ako guys. Hmm. Shout out sa mga followers dyan. Magpakabusog tayo guys. Kasi sa abroad, <clears throat> lawas ang kapital, lawas ang puhunan. Bye-bye.